Patuloy na nasa sentro ng mga trade discussion si Phoenix Suns forward Kevin Durant kahit natapos na ang trade deadline. Bukas ay gagawin niya ang ika-15 NBA All-Star appearance, ngunit nananatili siyang mainit na paksa matapos lumabas ang mga ulat na bukas na ang Suns na i-trade siya. Ang 2014 MVP ay isa pa rin sa mga pinakamahusay na manlalaro sa liga at maaaring magbigay ng malaking tulong sa anumang koponan na nais mag-champion habang papalapit siya sa huling bahagi ng kanyang Hall of Fame career. Sa kanyang ika-17 season, si Durant ay may average na 27.3 points, 6.0 rebounds at 4.2 assists na may shooting percentage na 53.2% mula sa field at 40.4% mula sa 3-point range. Bagamat mananatili si Durant sa Phoenix ngayong season, sinabi kamakailan ni NBA insider Brian Windhorst sa ESPN's Get Up ang matapang na pahayag tungkol sa hinaharap ni Durant. Ayon kay Windhorst, malamang na matrade ito ngayong summer at alam na nga iyon ni Durant at ng buong Phoenix Suns. Dahil sa husay at reputasyon ni Durant, hindi na nakagugulat na maraming koponan ang interesado sa two times Finals MVP. Ayon sa ulat ni Sam Amico ng Hoops Wire, isa ang Los Angeles Lakers sa mga planong maghabol kay Durant. Kung matutuloy ang paglipat niya sa LA, posibleng magsama-sama sina Durant, Lebron James at Luka Doncic, maliban na lamang kung mapasama ang isa sa kanila sa trade deal. Isa sa pinakamahusay na scorer sa kasaysayan ng NBA, papasok si Durant sa huling taon ng kanyang 4 na taong 194 million na kontrata na orihinal niya pang pinirmahan sa Brooklyn Nets. Nitong Martes ng gabi, idinagdag niya sa kanyang legacy ang pagiging ikawalo sa kasaysayan ng NBA na umabot sa 30,000 career points. Samantala, mukhang may pag-asa nang bumalik ang mga superstar sa NBA Slam Dunk Contest. Kanina nga ay tila handa nang sumabak si Ja Morant matapos ang nakakamanghang tatlong sunod na panalo ni G League star Mac McClung. Sa pamamagitan ng social media, nagbigay si Morant ng pahiwatig ng kanyang interes kasabay ng panawagan sa mga kapwa mahuhusay na dunkers na sina Zach LaVine at Aaron Gordon. Bagamat hindi pa tumutugon sina LaVine at Gordon, mabilis namang nagpahayag ng interes si Giannis Antetokounmpo. Aniya, handa siyang sumali basta't siguradong lalahok din si Morant. Ang kanilang posibleng pagsali next year ay tila muling magbabalik ng kasikatan at kasabikan sa Slam Dunk Contest na tila nawala na sa mga nakalipas na taon. Kanina nga si McClung ang muling naghari sa kompetisyon matapos talunin ang rookie na si Stephon Castle. Nang gawin nito ay isang dunk na katulad kay Blake Griffin, pero ayon sa mga manonood, mas mahirap nga na dunk ang ginawa nito kumpara kay Griffin. Gayunpaman, nananatiling hamon ang kakulangan ng star power. Sa kasalukuyang roster ng mga kalahok, kinabibilangan lamang ito ng G League players, mga rookies at role players. Malayo ito sa panahon nina Michael Jordan, Dominique Wilkins at Julius Erving na nagbigay ng di malilimutang laban sa entablado ng dunk contest. Sino ang makakalimot sa 2000 performance ni Vince Carter na itinuturing na pinakamahusay sa kasaysayan ng kompetisyon? O ang epic showdown nina LaVine at Gordon noong 2016? Ngunit matapos ang mga tagumpay na ito, unti-unting humina ang interes ng mga superstars na sumali. Kahit nga si Lebron James, sa kabila ng pambihirang kakayahan, ay hindi kailanman lumahok sa competition.
Kung matutuloy sina Morant at Antetokounmpo, tiyak na babalik ang kasabikan ng fans. Isipin na lamang ang laban ng NBA stars laban sa reigning champion na si McClung na magtatangkang makuha ang kanyang ika-4 na titulo. Isa itong laban na magbibigay ng kasaysayan at muling magpapasiklab ng interes sa Slam Dunk Contest.
Ja in the late game situation.